Lapitan pa natin ito kung para ipakita pa sa inyo, para mahitsurahan nyo yung klase ng mga bahagi dito ng pansyon na ito yung dating sementeryo dito sa Barangay Proper Bansud. Isang magandang magandang araw mga katropa. Welcome na naman dito sa aking YouTube channel. So ito na yung part two na ating uh, video para doon sa ipinapakita kong sinasabi ko sa inyong uh, sementeryo dati. Ano po yung lumang sementeryo dito sa lugar namin or sa lugar na ito dito sa Barangay Proper Bansud sa Oriental Mindoro, kung saan ay sa sobrang katagalan na nga po ay ito ay inabot po ng uh, tubig dagat na. So dati ang sabi nila dito ay napakalayo daw po ng tubig dagat dito bago ito marating itong tabihan ng uh, parte ng sementeryong ito. Ngunit ha, sa tinagal-tagal ng panahon ay ito na nga at naabot na po ng uh, tubig dagat. So ito minsan ay talagang sa lugar na ito wala tayong makikita ditong mga bato-bato dahil ito ay lubog ito sa tubig. Yan. So ngayon ay medyo maganda ang ating oras kung kailan tayo pumunta at naabutan natin at medyo nakikita natin at papakita ko sa inyo ang mga ilang bahagi ng mga nasirang mga pansyon dito. So lapitan pa natin ito kung para ipakita pa sa inyo, para mahitsurahan nyo yung klase ng mga bahagi dito ng pansyon na ito yung dating sementeryo dito sa Barangay Proper Bansud na inabot po ng tubig ng dagat. So ngayong oras ayan nakikita nyo na lumutang na, ano, dahil medyo maliit ang tubig sa mga oras ngayon. Ngayon ay alas sais, mag-aalas sais na ng hapon. So may tinuturo pa dito yung kasama ko. Puntahan natin. Saan, Toy? Ha? Meron pa daw doon ay papakita natin.
Tanginang iyan.
Pamagmura. Basa na ako. Saan?
Tingnan mo yun. Nagbubulwak pa nga. Ano?
Are, yan.
Mm-mm.
So ayun oh. Puntahan ko. Pakita natin.
Di, puntahan mo, puntahan mo.
Punt- pakita natin. Papakita ko sa inyo.
Basa, yan mo, mabasa ka na.
Sa ating viewers.
Huwag lang yung cellphone.
So basa na ako. Ayan.
Buto? Mamaya.
So ilan, ilan lamang yan doon sa mga makikita nyo dito pag kayo ay pumunta.
Dito sa Iga, sa wala ng tubig. So dito may makikita pa rin tayo, tapos may nakaukit pa dito tayong mababasa. So ito napapakita ko sa inyo. Ayan. So may tinuturo pa dito yung mga kasama ko. Dalawa kong kasama na meron daw dito may bahagi pang may,
May buto oh.
ayan oh, may krus. Di, dinikitan lang ng talabayan.
Kalabo.
Mm, ayan.
Ay, talabang baka.
So ito, napakarami pa dito. Ayan. Eh, huwag mo lang basahin.
Oh my God! Tiyo, oh, agimat.
Ah, agimat, walang agimat dito. So ito ang dami oh. Kita nyo. Ito yung sinasabi natin sa ating part one na video dati na sinabi kong na inabot ng tubig. So hindi ko lang napakita nung una do sa part one dahil medyo malaki pa ang tubig. So ngayon ito na, nakita nyo na. Ito yun. Hmm. Napakarami. So ayan. So ito yung uh, tabihan ng dagat. Ito naman yung uh, papunta sa gitna. Ayan. Doon sa mga nagbabalak na mga makakapanood nito, sa mga viewers natin dyan na medyo malapit dito at nagkakaroon ng interest na puntahan, uh, sabi ang suggest ko lang sa inyo ay agahan nyo po mga five A M. Ano po, mga five A M. So dito na kayo magpasikat ng araw. So mas maganda, makikita nyo ng ayos. Mas marami po kayong makikita ng mga bahagi dito ng uh, mga natibag or nasirang uh, pansyon. So kung kayo po ay gawing, kung kayo po ay galing sa parte ng Calapan City, ay liliko po kayo sa daan na ito. Makikita niyo yan. Dire-diretso lang po kayo dyan. At kung kayo naman ay galing sa Bongabong, parte ng Roxas, Mansalay, Bulalakaw, diyan galing, liliko din po kayo papunta dito. Makikita niyo itong kantong ito dito sa bayan ng Bansud. Dire-diretso lang po kayo hanggang sa dulo. Mapapansin niyo itong arko. Lampas pa po kayo diyan. At hanggang sa, at makipansin niyo dito yung uh, nag-letter Y na daan. So itong kanan, or so itong papuntang kaliwa, ito ay papuntang pier. So dito kayo dumaan, suggest ko sa inyo, mas dito kayo dumaan sa gawing kanan dahil mas malapit dito. So yun, ganun po. Ganun ang paraan kung paano nyo marating ito. So hanggang dito na lang muna siguro ang ating video ito. Maraming maraming salamat sa makakapanood nito at comment na lang po kayo kung ano ang inyong masasabi sa ating ipinakitang ipi, sa aking mga ipinakita sa video pong ito.